Noong bata pa ang ilan sa atin, dumaan sa pagkabinata at dalaga, maging noong magkaedad na, hindi maikakailang isa sa maituturing nating unconditional love na ating natanggap ay ang pagmamahal mula sa ating mga magulang. At magandang halimbawa dyan, ang istorya ng overseas Filipino worker na si Resty na kasalukuyang nagtatrabaho sa Malaysia. Umantig kasi sa netizens ang ibinahagi nitong video kung saan emosyonal niyang ibinahagi ang natanggap niyang mensahe mula sa kanyang ina na si Mommy Evelyn.
I am. 'Cause this angel has flown away from me, leaving me with drunken me.
Sa TikTok video, hindi na napigilan ni Resty na napaiyak nang mag-send ng kanyang ina ng litrato ng isang email na nakaprint sa papel. Hindi raw kasi alam ni Mommy Evelyn kung paano mag-screenshot gamit ang kanyang cellphone. At dahil tinutulungan nito ang anak na ayusin ang kanyang insurance, gumawa ito ng ibang paraan para makapag-update kay Resty. Ayon sa O F W, kauuwi lang nito galing trabaho at nang i-check niya ang kanyang phone at makita ang updates ng ina, nagpunta pala ito sa mismong opisina ng insurance para alamin ang proseso at ituro mismo kay Resty. At nang makita niya ang litrato ng screenshot, bigla na lang itong naiyak dahil hindi man daw vocal ang kanyang ina sa nararamdaman nito. Makikita raw ang pagmamahal ni Mommy Evelyn sa kanyang mga ginagawa para sa anak. Nagpaantig naman ang istoryang ito sa mga netizen at hindi napigilang ibahagi ang karanasan sa comment section. At isa sa mga pumukaw sa lahat ay ang komento kung saan sinabi nitong noong bata pa lang siya ay mayroon ng problema sa pandinig ang kanyang ina. Ngunit sa kabila ng kondisyon, palagi pa rin itong present sa school meetings kahit hindi niya alam ang pinag-uusapan. Sa comment section, binalikan naman ng netizen ang panahon kung saan natambakan ito ng plates bilang engineering student. At noong panahong sobrang stress na ito, natapunan ng kanyang ina ng tubig ang plates na pinaghirapan niya. Labis ang pagsisisi at paghingi ng tawad ng kanyang ina, pero iniwan nito ang katagang hindi ito nagalit dahil para sa kanyang magulang din naman ang pangarap na binubuo nito. Ang video na ito ni Resty nakatanggap ng one point four million hearts, seventeen thousand comments at higit sixteen million views.